Hindi ako si Lourd de Veyra. Hindi rin ako si Ramon Bautista. Lalong hindi ako si Kuya Kim. Ako ay galing sa maligalig, este, malikhaing pag-iisip ng aming direktor. Okay ba, Direk? Pasensya na po. Alas dos na kasi ng umaga eh. Yun! Marami akong kwento para sa Dasmarineño. Mga kwentong kalugod-lugod tungkol sa ating lungsod. Ito ang Kwento To. Mga kwento ni Thoto. Ayon sa aking pagsasaliksik, ang Gawad Karangalan. Ibang klaseng paraan para kilalanin ang galing at talino ng mga kabataan. Produkto ng progresibong pananaw ng ating lokal na pamahalaan. Dito lang sa Dasmariñas meron yan. Wika nga ni kumpanyero,
Ngayon lamang ako nakakita ng napakaraming mga honor students sa aking tanang buhay. Pati ko ang ating uh, mahal na punong bayan, si uh, Mayor Elpidio Barzaga Junior, isang kumpanyero.
ngayon lang ako nakakita ng ganitong karaming matatalino. Cream of the crop ng Dasma ang kasama sa listahan. May certificate, medal, yung cash incentive, bonus na lang yan.
At nalalaman nating lahat na ang mga batang binibigyan natin ng parangal ngayong gabi ay mapapalad as compared to other youths because you have one asset which other youths do not have, and that would be your intelligence.
Alam nyo ba, mula noong year two thousand, noong ito ay simulan, bukod sa nagbago ng pangalan, nagkaroon ng evolution ang Gawad Karangalan.
Hindi yan. Evolution, as in developments and advancement. Halimbawa, mula sa hundreds, thousands na ang pinaparangalan. Pati nga ang cash na binibigay from hundreds naging thousands.
Tatanggap ng gold medals plus certificate at meron pong maiuwing tig one thousand pesos.
Noong una, simpleng production lang. Pansinin nyo, may monoblock chairs at tables pa sa entablado. Eh ngayon, pang-asap at Party Pilipinas na ang show. Dati, tiyaga sa styro cutout para sa backdrop at lalagyan ng napakaraming glitters. At syempre, nandun pa rin ang monoblock chairs at tables. Tapos, tarpaulin ang nauso. Ngayon, L E D screen na. Moving graphics para may dating talaga. Kung napansin ninyo na medyo old school at luma na yung mga unang video, kasi naman, eto oh, sa V H S pa nakarecord ang mga yan. Buti na lang, na-discover na ang mini D V, C D at D V D. Mula sa Church Plaza, D N H S Main at City Quadrangle hanggang sa Ugnayang La Salle. Lumipat man sa komportableng venue, may mga constant o hindi nawawala sa programa ng Gawad Karangalan. Una, ang pagkakaroon ng mga bigating panauhing pandangal, mga senador, educator, huwes, abogado, doktor, at mga nirerespetong kababayan na dapat lang tularan. At siyempre, ang mga madamdaming response ng mga natatanging awardees ng taon.
Buong puso po ako nagpapasalamat sa mga magulang.
Kaya't sa pagkakataon pong ito, ay nais naming maipabatid ang taus-pusong pasasalamat.
Who has changed my life entirely. Sorry if I'm being too emotional. I'm just so happy. I'm just so overwhelmed. He was the one who encouraged me to pursue my law studies and believed that I will make it. And tama po siya, I made it.
Good education is also marked by the kind of character we have exhibited.
Teka, rewind nga. Pamilyar yun ah.
Oo nga, si Attorney Reyna Villa Guro, fixture na sa Gawad Karangalan. Naging scholar, naging awardee, at ilan taon na din siyang M C. Pasyon, paniniwala, pangarap, inspirasyon, tagumpay. Mga keywords na laging tema ng ating programa. Lahat yan nasa inaabangang quotable quotes ng ating mahal na Congressman P D Barzaga.
Based on my experience, it is not easy to reach the road to success. Along the way, there will be challenges, but as long as you have that determination, there is no reason why you cannot dream could come true.
Maraming napupulot na aral, di ba? Kaya nga, inaabangan yan. Mula pa noong siya ang First Lady ng bayan hanggang maging City Mayor, full support si Mayor Jenny Barzaga sa Gawad Karangalan. Kaya naman tama lang na patuloy din ang mga pagkilala sa kanila bilang mga lingkod bayan. Ang lakas maka-proud! Dahil maganda ang sinimulan, solid at nagkakaisa ang sanggunian, aprobado agad ang mga proyekto para sa mamamayan. Yan ang magpapatuloy sa tagumpay at kaunlaran. Kaya asahan pa ang pagdami ng magagaling at matatalinong Dasmarineño. Para sa mga guro at magulang ng ating awardees, salamat po! Sa pamahalaang lungsod, ang organizer ng Gawad Karangalan, mabuhay kayo! At para sa lahat ng mga awardees, congratulations! Abangan ang susunod na kabanata ng mga kwento para sa Dasmarineño. Dito sa Kwentoto, mga kwento ni Toto.